Hello po, good morning sa atin pong lahat mga kababayan. Ayan, dito nga po pala tayo sa Balayan ngayon. Ayan, medyo malakas ang hangin. Ayan, dito po tayo sa Balayan, ah, sa ospital dahil naopera ng aking kapatid. Ayan, o, dito po tayo sa Balayan Don Manuel Lopez Memorial District Hospital. Ayan, ipakita ko po sa inyo. Ayan, ito po. <clears throat> So ito po yung lugar na ito. May butika sa labas. Yan po mga bahay dyan. Tapos meron pong kainan. Yan, doon po tayo kumain kanina. At ito naman tindahan ng mga pangangailangan mo. Tapos papasok po tayo sa loob. Ito kasalukuyang ginagawa pa. Dati luma ito. Ayan. So yan, kasalukuyang inaayos, ginagawa, dinidevelop nila. Ayan o. Maganda, magandang hospital to. Ang kapatid ko kasi ay <clears throat> ah, pabalik-balik na sa Batangas City, tapos galing na Cebu. Eh hanggang sumabog na po ang appendix niya. So ito yung Don Manuel, oh. Ayan, ito yung okay. Okay. So bakit po ito tinawag na ah, Don Manuel? Kasi po, ang nag-donate ng lupang ito ay si Don Manuel. Ngayon po, ah, napakabait po ni Don Manuel. Republic of the Philippines, Pro- Province of Batangas, Don Manuel Lopez Memorial District Hospital. Napakabait po ni Don Manuel. So, i-donate niya ito sa kanyang lupa, dinonate niya sa gobyerno. Yung kaya tawag po niyan Don Manuel. Okay, so napakagandang hospital po ito. May PhilHealth. Ayan, so nandito rin si Dodo Mandanas. Ang ganda, dating luma po ito, ngayon ang ganda na po. Ang ganda na po ng hospital na ito ngayon. Ayan o. So pinagaganda pa po nila, may mga gumagawa po. Ayan po mga kapatid. Kaya sa mga may problema dyan, appendicitis o anumang mga karamdaman, dito lang po nyo dalhin sa Republic of the Philippines. Ayan o. Province of Batangas, Don Manuel Lopez Memorial District Hospital. Mababait po ang mga doktor dito. Naopera po nilang matagumpay ang aking kapatid. Ayan. Kaya dito niyo po, nirekomenda ko po sa inyo na maganda po dito sa hospital na ito. Mababait po ang mga doctors, saka mga nurse. Ang babait po nila dito. Oo, mabilis po ang operasyon. Okay. Ayan, papasok po tayo sa loob.
Kompleto po sila dito, laboratory. Ayan, tayo sa loob. Papunta na tayo sa kwarto namin. Itong kwarto namin.
Sabi ko na, ayoko na ng cycle mo kapangit. Ayan. sixty-four yan ha, sixty-four.
Yan, yung kapatid ko.
Yung time ko niya ay sixty-two.
Tulog. Yan.
Ano ulam? Sinigang. Ay, niyo kumain.
So, yan yung kapatid ko na operahan sa appendicitis na sumabog na. At ngayon ay okay na. Nagpapalakas na, nagpapagaling na.
Bantay po nilang daanan. Kailangan na po ang secretariat. Bantay po.